Hello, I'm merchandizer, your mama. Isa rin ba kayong katulad kong momshi na sobrang iyakin ng anak? So, kahit anong gawin mo, iyak pa rin ng iyak. So, ayan, nagkaroon ako ng idea na isukbit siya sa carrier ko dahil iyak nga siya ng iyak. Hindi ka rin makakilos kasi karga-karga mo siya. Kaalis nga ng aking mag-ama, hinatid ng asawa ko sa school ang panganay ko. At ayan, todo asikaso na rin ako. Kasi kung kakargahin ko lang maghapon yung si Faith, ang aking anak na iyakin, wala talaga akong magagawa. Kaya ayan ang ginawa ko sa kanya. Sinukbit ko na lang siya sa carrier ko. Ayan, at least nakakilos ako. Tingnan nyo guys. At talagang nakakilos ako. Naghugas ako ng plato. Nakapagluto din ako. Kaya yan guys, yung aking routine. So habang naghuhugas ako niyan, hinuhugasan ko na rin yung bote niya. Piniprepare ko na rin yung pagkain ko dahil breastfeeding mom ako. So yun nga guys. Ikaw ba naman magkaroon ng iyakin na anak? Tingnan ko lang kung hindi ka lagi matataranta. Umihi, mag-CR, maligo. Ay nako, gagawa ka talaga ng diskarte para hindi siya umiyak. Siyempre, baby pa naman siya. So, wala pa naman 2 months yung baby ko. 1 month, magto 2 months pa lang siya niyan. Kaya, kinarga ko na siya. Kasi kung aantayin ko na ganyan lagi. Yan guys, no? Habang naisip ko munang magkape, habang magluluto ako, eh, hanggang ngayon gising pa rin siya. So, ayan guys. Carrier ko pa rin siya. Ang hirap kasi magkaroon ng batang iyakin. Pero pag kinakarga mo siya, tumatahimik talaga siya. Gusto niya lagi nakayakap sa mama. So, ayan, habang magkakape muna ako, kinakantahan ko muna si Faith at yan, hinihele-hele. Yan yung mga gusto ng aking baby. Kape-kape lang muna tayo guys. Konti lang naman ang kinakape ko niyan guys kasi bawal naman yung masyado marami. So, ayan. Kape muna tayo is life. Gagawa ka talaga ng diskarte para magampanan mo ang pagiging mother. Halo-halo lang. Hirap din pag wala kang kasama sa bahay.
So, ayan nga guys. Habang nakatulog ang aking munting prinsesa, tulog-tulog na siya. At sasabayan ko na yan magluto. Ayan, pinadapa ko para mahimbing ang tulog niya. So, ayan, nagluto na ako habang natutulog siya. Luto lang luto. Mabilis ang luto. Niluto ko pala yan guys, mga gulay. Para naman healthy. So, ayan guys, ang itsura ng inyong breastfeeding mom. Ayan aking food. Dahil lagi tayo nagugutom. Ayan, nakapagsaing na rin ako. Ayan nga pala guys, maraming maraming salamat sa pag-watching ninyo guys. So, I'm your merchandiser mama. Thank you for watching and don't forget to like and subscribe sa my YouTube channel guys. Ang aking munting prinsesa tulog pa din. Thank you guys. Bye-bye.